Tigumon.
Tiguma na. Pagsige glulo ba. Kay aron isahod na nimo ang kuan botelya kay sayang kayo tag 50,000 to 70,000 na bang kada botelya eh, tiguma.
Day, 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 day.
Naman.
Sulban na itong problema, day.
Ay,
Barya na nato tanan mga utang na to, nay.
Ano naman?
Oh, basa, basa.
Saan man po na imo kuan diha?
Basa.
Sperm ng lalaki pwede na mabaligya sa kantidad nga 50 to 70,000 kada botelya.
Wow naman! Wow! Wow!
Aw,
Kwarta na tani.
Makakwarta na jud.
Sana all.
Ato na ni tigumon.
Tiguma na. Pagsige glulo ba. Kay aron isahod na nimo ang kuan botelya kay sayang kayo tag 50,000 to 70,000 na bang kada botelya eh, tiguma. Pagsige kara adlaw hantod mapuno tong botelya.
Maglulo, ano ra gud nimo?
Di pwede kay di masaw dun sa akong pagkuan di masaw. Isaw sa botelya, lolo ka niya isaw botelya, di papuno ang botelya nan natay 50,000. Di kwarta na.
Di oy.
Mao na nay buhaton, mao na nay buhaton nimo ron kay nganong gipabasa ko na mo, mao na nay buhaton nimo ron. Mauna na pag sige na kaglulo anja. Isod og botelya unja. Nanatay ka 50,000, pwede ka na mahimong 70,000. Ha? Mao na nay buhaton nimo kay nganong gipabasa-basa ko naman na makarta man nita ng imong tos.
Hey, Jesus Christ.
Isaot na, isaot.